May motor. Hi guys, abot na kami guys. Abot na kami guys. Ay na kami sa Malimono kan Juna Juna. Oh, Jayla, Ajid. Dali dali. Kumta na eh. <laughs> Happy birthday! <laughs> Dawata na.
Ang pa ako mata.
Ay. Lain mo na baho. Hi guys, sana mo kay nagbasa man gud ang ija cartoon base nabungkag na.
Ay, si Mama.
Happy, happy birthday. Pag-wish na, bi.
Ya pa gani na ako mapakanta.
No, ya maka mo kanta. Pag-wish na. Ay.
Jai?
Oo.
No, mag-init pa kita.
Okay, Jay.
Kasakit.
Ako lagi mo chinilas, ma.
Lula mo ton. Ito guys. Hindi ako magkape. Hi guys, mamainit kami guys. Kay sa dura kami gaina nagbiyahe. Mga unta guys. Na, umba sa ini. Dubli na.
Ma, sa ko na ni karaghan?
Nga, ah, nga. Salamat kayo sa panonood. Keep watching Mati Vlog. Hindi lang.
Ano si tatay? Ay, si mama sa.
Ah, dyan pa ang bisita na isa. <laughs> Ay, kwarta man.